Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang ating teksto po ngayon ay nandito po sa Unang Tesalonica 5:18. Ang sabi, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Now mga kapatid, ang ating video ngayon, ang ating last video para sa taong 2024. Salamat po sa inyong pagsama sa akin sa loob ng isang taon sa taong 2024, na kung saan alam ko na maraming pagkilos ang Diyos sa buhay natin sa pamamagitan ng videos na ating napapanood at naniniwala akong nakatulong din po ito para sa ating paglago sa ating pananampalataya at maaaring marami din ang nakakilala sa ating Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating mga masugid na taga-subaybay, taga-panood at walang sawang pagsuporta sa ating channel at maging sa pag-visit lagi sa ating mga videos. Salamat po ng marami sa inyo, even sa aking mga subscribers. Kayo po ang mga instrumento ng Panginoon para may kasama po ako sa channel na ito para itaguyod at patuloy na ipangaral natin ang salita ng Diyos. Salamat din sa ating mga sharers na kung saan ay tumulong kayo sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng pag-share ng mga videos. Kaya pagpalain po kayo ng ating Diyos at salamat po. God bless po sa inyong lahat. Now, yung ating topic ngayon mga kapatid, bakit dapat nating ipagpasalamat ang pagtatapos ng taong 2024? Mayroon po tayong tatlong rason. Ang una po, dahil hindi niya tayo iniwanan at pinabayaan. Sabi po sa verse 18, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Kaya pag sinabing sa lahat ng pagkakataon, it means in all circumstances. Ano man yung mga naranasan natin, kahirapan man yan, alalahanin, malaki o maliit na problema, ipagpasalamat natin ito sa Diyos dahil hindi niya tayo iniwanan at pinabayaan. Ang isang taong karanasan sa buhay ay magiging alaala na lang. At sa bawat taon o dinanas nating taon, tandaan natin na kasama natin ang Diyos sa araw-araw. Ang pag-supply ng Diyos ng energy, oxygen, panahon, init, apoy, tubig, malusog na pananim, matatabang lupa, maging yung ating dugong dumadaloy sa ating mga katawan. Kung bakit nandito pa tayo sa mundo, nakaranas pa tayo ng Pasko, New Year, it because of God.
He never leave us nor forsake us. Hindi niya tayo pinabayaan, mga kapatid. Ninais pa niya tayong mag-exist sa mundo. Kaya huwag nating sabihin hindi natin kasama ang Diyos sa buong taon ng 2024. Kaya malaki ang rason kung bakit dapat tayong magpasalamat sa Diyos. Kaya lang ang problema ng iba kung saan ang pagtatapos ng taon, mayroon pong December, dito po may Pasko at bagong taon, sa halip na magpasalamat sa Diyos, sinulit na ang kasayahan, sinulit na yung kalayawan, lasingan, kasamaan at marami pa. Mga kapatid, be grateful. Sabihin natin, salamat Panginoon sa taon ng 2024. Nakasurvive ako at ang buong family. Maging ang buong kapatiran sa church, maging ang aming bayan at bansa. Marami pa rin ang buhay at nagpupuri, nagpapasalamat sa iyo. At sa pagpasok ng bagong taong 2025, ay muli kaming magpapasalamat sa bagong taon na amin namang tatahakin kasama ka. Thank you, Lord, sa kabutihan mo. Yan, magpasalamat tayo sa ating Panginoon. So bakit dapat nating ipagpasalamat ang pagtatapos ng taong 2024? Ang una po na rason, dahil hindi niya tayo iniwanan at pinabayaan. Pangalawa, dahil siya ang kumokontrol sa panahon na ating pinagdadaanan. Siya ang may hawak ng panahon. Siya yung kumokontrol sa kalikasan, kumokontrol sa hangin, sa ulan, sa baha, sa bagyo, sa ipo-ipo, sa mga lindol, apoy, at alon sa karagatan, at marami pa. Minsan mga kapatid, natatakot tayo pag may super typhoon. Kung nag-iiba yung mga pahiwatig ng kalangitan, tulad ng pag-iiba ng kulay, di ba? Natatakot tayo niyan. Maging ang mga malalakas na pagyanig ng lupa, natatakot tayo. Walang makakapag-kontrol mga kapatid ng kalikasan, kundi ang Diyos lamang. Kung naalala po ninyo, noong tatawid si Jesus sa kabilang ibayo kasama yung mga alagad, habang nakasakay sila sa bangka, biglang lumakas ang hangin at alon na ikinatakot ng sobra ng mga alagad niya. Kaya ginising nila si Jesus at nang bumangon na si Jesus, ay sinaway niya yung kalikasan. Biglang pumayapa ang hangin at alon. Nakinig sa kanya, kapatid, yung kalikasan. Kontrolado ni Jesus bilang Diyos ang kalikasan. Kaya hindi po natin mapigilan. Kung ayaw pigilan ng Diyos ang kalikasan, kung patuloy itong mananalasa, ang Diyos po ang may kontrol. Mga kapatid, sa bawat taon, may iba't ibang karanasan ang tao. Resulta ng panahon. May mga nabawian ng buhay, natabunan ng lupa, nalunod dahil sa rumaragasang baha, nasira yung mga pananim, nawasak ang mga kabahayan.
Dahil sa bagyo, dahil sa malalakas na ulan, at sa mga alon sa karagatan, maging ang malalakas na kidlat. Dahil po ang Diyos ang owner ng tao, ang may-ari ng tao, at bagay sa mundo. Kontrolado niya ang lahat. Hindi natin madidiktahan ang Diyos sa plano niya, sa gusto niyang gawin, at sa gusto niyang bawiin at kunin. Masama at mabuti, pag binawi ng Diyos ang buhay, minsan ay nasasabay sa sungit ng panahon. Subalit, mas napapaaga ang buhay ng masama. Ang sabi ng iba, ang masamang tao daw matagal mamatay. Hindi yan totoo, kapatid. Diyos ang kumokontrol ng buhay. Subalit, kung sukdula na ang kasamaan, pinuputol na talaga ng Diyos para hindi na makapaghasik ng lagim. Sino yan? Yung kasamaan. So, ibig sabihin, mas una pa ngang mabawian ng buhay or mapaaga ang buhay ng mga gumagawa ng masama. Example na lang sa panahon ni Noe. Tingnan po natin sa Genesis 6:12 at 14. Ano po ang desisyon ng Diyos sa mga taong patuloy na gumagawa ng karahasan, ng kasamaan sa mundo? Ito po sa verse 12. Ito ang kalagayang nakita ng Diyos sa buong daigdig. Namumuhay sa kasamaan ang lahat ng tao. Sinabi ng Diyos kay Noe, napagpasyahan ko ng lipulin ang lahat ng tao sa daigdig. Umabot na sa sukdulan ang kanilang kasamaan. Gugunawin ko sila kasama ng daigdig. Kaya gumawa ka ng isang malaking barko na yari sa kahoy na sipres. Lagyan mo ito ng mga silid at pahiran mo ng alkitran ang loob at labas nito. Kapansin-pansin mga kapatid, na kapag sumobra na, lumabis na ang kasamaan ng tao, gumagawa ang Diyos ng pasya para malipol ang masama o ang masamang tao. Pero si Noe na matuwid, hindi po siya nilipol, kinuha, sinabay sa baha sa paggunaw ng unang daigdig. Meaning, hindi po totoo na yung masama matagal mamatay. Kundi mga kapatid, ang matuwid ang matagal mamatay. Subalit ang Diyos pa rin ang may kontrol ng lahat. Atin pong binase sa ating nabasa sa panahon ni Noe na nagdesisyon ang Panginoon dahil sa sukdulan ng kasamaan ng tao, nilipol niya ang tao. Mapapansin niyo rin po mga kapatid noong nangyari sa Sodoma at Gomora. Dahil sa labis na kasamaan ng tao, ginunaw ng Diyos ang Sodoma at Gomora sa pamamagitan ng pagpapaulan ng apoy. Walang nakapigil doon mga kapatid. Kaya mga kapatid, marami mang mawala, binawi o kinuha na ng Diyos. Winakasan ang buhay dahil sa panahon. Tingnan natin ngayon ang ating sarili.
Tingnan natin ang ating pamilya. Tingnan natin ang mga tao sa ating bayan. Marami pa rin ang nabubuhay at marami pa rin nanganganak. Meaning, tuloy ang buhay. Hindi ka ba magpapasalamat sa Diyos na ninais pa niya tayong mamuhay dito sa mundo? Ninais pa niya tayong paranasin ng maraming taon para mamuhay dito sa mundo? Kaya mga kapatid, bakit dapat nating ipagpasalamat ang pagtatapos ng taong 2024? Dahil siya ang kumokontrol sa panahon na ating pinagdadaanan. Number 3, dahil patuloy niyang ipinagkatiwala sa atin ang buhay. Now, nasaksihan natin yung bagong taon at ang pagtatapos ng taon, lalo na ang taong 2024. Meaning, tuloy ang buhay na ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Magigilty ako kung hindi ko matipon ang aking pamilya at i-encourage silang magpasalamat sa buhay na ipinagkaloob niya. Maaaring sabihin natin, thank you Lord sa buhay na ipinagkatiwala mo at sa mga darating pang taon. Minsan, nakakalimutan na ng tao kung sino siya, kung saan siya galing at kung sino ang nagmamay-ari ng kanyang buhay. Kaya ang iba ay wala ng time sa Diyos, sa pagsamba sa Diyos dahil sa trabaho, para lang kumita, para maging komportable ang buhay. Gusto nilang pahabain ang buhay sa kanilang pamamaraan o sa sariling pagsisikap para hindi maghirap at magutom. Subalit nakalimutan na ata nilang Diyos pa rin ang may hawak ng switch off and switch on ng buhay natin. Ang katotohanan, kahit maraming pera, kahit maraming savings, may magandang trabaho, ay namamatay pa rin. Ilalayo mo ang sarili mo sa Diyos para lang kumita, dumami ang savings at para mabuhay. Bakit maraming mayayaman ang namamatay pa rin? Mayayaman din ang mga sakit. Pupuntahan yung mga sikat na hospital, pero binabawian pa rin ng buhay. Ang ibig lang ipahiwatig dito kapatid, wala sa pera ang buhay. Wala sa kayamanan, sa talino, sa galing o pagsisikap, kundi si Lord pa rin ang may hawak o may kontrol ng buhay. Siya pa rin ang may hawak ng remote control ng ating buhay. Ang pera, ang trabaho, negosyo, talino ay mahalaga sa ating buhay at sa ating pamilya. Pero kapatid, kailangan mong lumapit, maging close, maging mabait, maging masunurin, palasamba at mag-alay ng panahon. Paglaanan ng panahon ang kontrol ng buhay. Ang Diyos po yun. Takot kang mawala ng trabaho. Takot kang mawala ng pera. Dahil baka mamatay ka, magkasakit ka, maghirap ka. Pero hindi ka takot sa Diyos na siyang may kontrol at dahilan kung bakit gumagalaw ka.
Ano ang halaga ng trabaho natin kung pipilayan ka ng Diyos? Kung balian tayo ng kamay? Kung palabuin niya yung ating mga mata? Kung bigyan niya tayo ng malubhang sakit? Di mas kawawa lalo, mga kapatid, yung pamilya natin. All we need to do ay lagi talagang unahin ang Diyos. Paglaanan talaga siya ng panahon. Ano ang sabi sa Lucas 9:24 hanggang 25? Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang mawala ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito. 25. Ano nga ang mapapala ng tao? Makamtan man niya ang buong daigdig kung ang mapapahamak naman ay ang kanyang sarili. Ang Biblia na po mismo, kapatid, ang nagsabi niyan. Now, di baling kaltasan ka ng sahod, di baling wala kang kita, di baling walang promosyon, basta inuna mo ang Diyos. Magugulat ka na lang na sa mga iniisip mong di bali, napalitan pa ng mas maraming opportunity, favor ni Lord, na mas kumikita ka pa, pinaasenso ka pa, mas dumami pa ang oras o panahon mo sa Diyos at sa gawain ng Diyos. Kaya po, tamang-tama ang sabi sa Matthew 6:33, datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian. Take note the word, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian. Ibig sabihin, unahin muna ang kanyang kaharian. Unahin muna ang Diyos. At ang sabi, at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Yung word na mga bagay na ito, yan po yung ating mga pangangailangan. Yan po ang kailangan natin sa araw-araw. At sinasabi din po sa Jeremias 17:7, mapalad ang mga taong nagtitiwala kay Yahweh, pagpapalain ang umaasa sa Kanya. Hindi ba mas magandang mabuhay na bukod sa nagpapagamit tayo sa Diyos, naglilingkod tayo sa Kanya, honest tayo sa Kanya, pinagpapala pa, pinamamahayan pa ng favor ni Lord, mas hinahabol-habol pa ng pagpapala, pinagpipilahan pa ng pagpapala, kaysa ikaw ang hahabol-habol ng pagpapala, inilalayo naman ng Diyos dahil sa maling pamamaraan at pagtitiwala sa sariling kakayahan. Subalit ano ang sabi sa Proverbs 3:5-7? Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Verse 6, kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Verse 7, huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata.
Matakot ka sa Panginoon at humiwalay ka sa kasamaan. Now, bakit dapat nating ipagpasalamat ang pagtatapos ng taong 2024? Review po muna tayo. Una, dahil hindi niya tayo iniwanan at pinabayaan. Pangalawa, dahil siya ang kumukontrol sa panahon na ating pinagdadaanan. Number 3, dahil patuloy niyang ipinagkatiwala sa atin ang buhay. Now, ang ating application po ngayon, mga kapatid, mahalaga po ang magpasalamat sa Diyos na ating pinaglilingkuran at source ng lahat ng ating pangangailangan at kontrol ng buhay. Marami tayong utang na loob sa Diyos na dapat pasalamatan. Hindi pwedeng baliwalain mo siya. Hindi pwedeng takasan, layuan at magpakita na para bang hindi mo na siya kailangan, na para bang kaya na nating mabuhay kahit wala siya. But start praising God. Be grateful in all He has done for us. Wala tayong atin. Sa Kanya lahat ito. Sa pagtatapos ng taong 2024, huwag mong hayaang hindi ka makapag-express ng thanksgiving sa ating Diyos. Magpasalamat, magpasalamat, magpasalamat. Proverbs chapter 3 verse 6, In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy path. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad, at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.